Bilang pakikiisa sa Pandaigdigang Araw Laban sa Human Trafficking, idinaos nitong July thirty ang isang makabuluhang pagtitipon sa Session Hall ng Sangguniang Panlungsod sa loob ng City Hall Compound ng Cabanatuan City. Ang tema ng selebrasyon ay Isang Nasyon, Isang Aksyon, Tapusin ang Human Trafficking Ngayon, na siyang nagbigay diin sa pangangailangang magkaisa ang buong sambayanan kontra sa pang-aalipin at pagsasamantala sa tao. Ang uh, aktibidad ay pinangungunahan ng Pamahalaang Panlungsod ng Cabanatuan sa pamamagitan ng Local Committee Against Trafficking, Violence Against Women and Children o L C A T V A W C at ng Cabanatuan City Council for the Welfare and the Protection of Children o C C C W P C. Katuwang ang Philippine Against Child Trafficking o P A C T at iba pang organisasyong nagsusulong ng karapatang pantao at ligtas na pamayanan para sa bawat mamamayan. Layunin ng nasabing pagtitipon na itaas ang antas ng kamalayan ng publiko ukol sa masalimuot na isyu ng human trafficking na patuloy na banta sa seguridad at dignidad ng mga kababaihan, kabataan at iba pang sektor na madaling mabiktima. Naniniwala ang lokal na pamahalaan na mahalagang paigtingin ang kolaborasyon ng pamahalaan, mga N G O at mismong mga mamamayan upang maputol ang mga ugat ng human trafficking, kasama na ang kahirapan, kawalan ng edukasyon at kakulangan sa proteksyon ng batas. Tampok sa programa ang pagbabahagi ng testimonya ng mga dating biktima, mga pambansang datos ukol sa human trafficking at mga diskusyon sa legal na proteksyon at suporta para sa mga nailigtas na individual. Nagbigay rin ng panayam ang mga kinatawan mula sa iba't ibang sektor, gobyerno, N G O at mga youth advocates na humihikayat sa lahat na maging mapagmatyag, makialam at makiisa sa adbokasiya. Ang selebrasyon ay nagtapos sa sabayang panawagan na makialam, makisangkot, makibaka, tapusin ang human trafficking ngayon. Layuning mas mapalapit ang mga programa at serbisyo ng pamahalaan sa mamamayan sa pamamagitan ng mas bukas na komunikasyon, isinagawa ng Department of uh, Trade and Industry o D T I Nueva Ecija ang Kapihan with Media para sa ikalawang quarter ng taong twenty twenty-five.
Ang aktibidad ay ginanap bilang regular na pakikipag-ugnayan ng ahensya sa lokal na media kung saan tinalakay ang mga naging tagumpay, programa at mga nakatakdang gawain ng tanggapan. Ipinresinta sa nasabing pagtitipon ang mga pangunahing accomplishments ng D T I sa ilalim ng tatlong pangunahing unit nito, ang Business Development Division, Consumer Protection Division at ang Office of the Provincial Director. Ilan sa mga tampok na inilahad ay ang pagtaas ng bilang ng mga M S M E na natulungan sa pamamagitan ng pagsasanay, akses sa puhunan at merkado, at pagpapaigting ng proteksyon sa mga mamimili. Kabilang din sa tinalakay ay ang mga inaabangang aktibidad para sa ikatlong quarter ng taon, tulad ng fiftieth Gatas ng Kalabaw Festival, isang pagdiriwang ng lokal na industriya ng gatas at produktong kalabaw. One Town, One Product o O T O P Bazaar na layuning ipakita at ibenta ang mga natatanging produkto ng bawat bayan sa lalawigan. Likha ng Nueva Ecijano Trade Fair na magbibigay daan sa mas malawak na merkado para sa mga lokal na produkto ng mga M S M E. Pinangunahan ang aktibidad ni O I C Provincial Director Warren Patrick Serrano kasama sina O I C Chief Maria Odessa Manzano ng Business Development Division, Chief Romeo Eusebio Faronilo ng Consumer Protection Division at Senior Trade Industry Development Specialist Hanilyn Marie Fernando. Bukod sa presentasyon, nagsilbi rin ang forum bilang plataporma para sa malayang talakayan sa pagitan ng D T I at lokal na media, kung saan nagkaroon ng bukas na forum para sa mga katanungan hinggil sa mga polisiya, issue at mga programang ipinatutupad ng ahensya. Binigyang diin ng mga opisyal ng D T I ang kahalagahan ng pakikipagtulungan sa media upang maiparating sa mas maraming Nueva Ecijano ang mga serbisyong inilalaan ng kanilang tanggapan. Ayon kay Director Serrano, ang patuloy na pag-uulat sa publiko ng mga aktibidad ng D T I ay isang hakbang tungo sa mas bukas, tapat at responsableng pamahalaan. Aniya, hindi lamang ito nagpapaabot ng impormasyon, ito rin ay isang paanyaya sa mamamayan at media na maging aktibong katuwang ng D T I sa pagsusulong ng masigla at patas na kalakalan sa lalawigan.
Formal nang idineklara ang tuluyang pagbuwag sa Komiteng Rehiyon Gitnang Luzon o K R G L matapos ang matagumpay na mga operasyon ng militar at pulisya. Ayon sa seventh Infantry Division seven I D ng Philippine Army ng Fort Magsaysay, Palayan City, Nueva Ecija. Kinumpirma ito ng National Joint Peace and Security Coordinating Center sa pamamagitan ng Resolution Number zero one Series of twenty twenty-five matapos ang masusing deliberasyon at beripikasyon ng Area Clearing Validation Committee. Ang deklarasyong ito ay ibinatay sa mga komprehensibong ulat ng pinagsanib na operasyon ng Armed Forces of the Philippines o A F P at Philippine National Police P N P. Isa sa mga naging malaking salik ng tagumpay na ito ay ang pagkakaneutralisa sa sampung miyembro ng Communist Terrorist Group o C T G, kabilang na ang apat na tinukoy bilang high-value individuals sa isang operasyon noong June twenty-six, twenty twenty-four sa Kilometer six, Barangay Malbang, Pantabangan, Nueva Ecija. Pinangunahan ng Joint Task Group Agila ang naturang operasyon sa ilalim ng pamumuno ni Brigadier General Joseph Norwin Pasamonte na siya na ngayong commander ng seven I D. Binigyang diin ni Pasamonte ang kahalagahan ng pagpapanatili sa kapayapaang naipaglaban at ang pagpigil sa muling pagsiklab ng insureksyon sa rehiyon. Ayon sa seven I D, ang pagbuwag sa K R G L ay patunay ng matagumpay na pagpapatupad ng whole of government approach at pakikiisa ng iba't ibang sektor. Sa kasalukuyan, tinatayang higit sa labintatlong milyong Pilipino ang makikinabang sa mga programang pang-imprastruktura, kabuhayan at kaunlaran sa mga lugar na ligtas na mula sa gulo.